Samantala, tumigil na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa pag-inom ng fentanyl bago pa man nahalal bilang Pangulo noong taong twenty sixteen. Yan ay ayon sa naging pahayag ng kanyang dating Chief Legal Counsel na si uh, Attorney Salvador Panelo. Iginiit ni Panelo na inanunsyo ni uh, dating Pangulong Duterte sa publiko noon na umiinom siya ng fentanyl para maibsan ang sakit na natamo niya sa nangyaring aksidente sa motorsiklo na nagresulta naman sa pagkabali ng kanyang isang uh, balikat noong alkalde pa lamang siya ng Davao. Inoperahan anya si Duterte sa Saint Luke's sa uh, Quezon City at uh, diresetahan ng kanyang doktor ng fentanyl para naman maibsan ang kanyang iniindang sakit. Pero bago pa umano naging presidente si Pangulong Duterte noon ay itinigil na niya ang naturang pag-inom ng gamot dahil kahit paano ay nawala na ang nararamdaman nitong sakit. Base nga sa medical professionals, ipinaliwanag ni Panelo na ang epekto ng labis na paggamit ng fentanyl ay uh, magkakaroon ng panganib at nagkakaroon ng fatal stroke, ngunit uh, hindi anya kasama dito ang pagkakaroon ng epekto at paghina ng pag-iisip ng isang pasyente. Sa kabatiran ng publiko, ang fentanyl umano ay isang uh, potent uh, synthetic uh, opioid, uh, opioid uh, drug na inaprubahan ng Food and Drug Administration para naman gamitin bilang uh, analgesic o kaya naman ay pain reliever at uh, anesthetic. Ito ay uh, one hundred uh, uh, times na mas mabisa kaysa naman sa morphine at fifty times na mas mabisa kaysa naman sa heroin na ginagamit din bilang analgesic. Ayon nga kay Pangulong Marcos, lima hanggang anim na taon nang uh, umiinom si pang dating Pangulong Duterte ng painkiller na anya ay maaring may epekto kay dating Pangulong Duterte. Ang pahayag na ito ni Pangulong Marcos ay kasunod naman ng naging revelasyon ni dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte sa kanyang naging uh, talumpati sa isang prayer rally sa Davao noong araw ng linggo na nakita niya ang pangalan ni Marcos sa watch list ng Philippine Drug Enforcement Agency may kaugnayan pa rin sa illegal na droga, bagay na agad namang pinabulaanan ng Anti-Drug Law Enforcement Agency dito sa ating bansa.